Sa bawat araw na lumilipas ay patuloy na nagbabago at nahuhubog ang ating kinalakihang wikang Filipino. Ito ay mas lalong umunlad at yumabong ng husto. Kung bibigyang pansin ko ang nangyayari sa wika sa pang-araw-araw na pamumuhay, masasabi kong ito ay mas niyakap ng mga kapwa ko Pilipino. Paano ko nasabi iyon? Sa paglabas pa lang ng aming tahanan, makikita ko na kung paanong maayos na nagkakaintindihan ang aming mga kapitbahay dahil sa wikang nagbubuklod sa kanila. Dahil sa wikang kinasanayan ay nagkakaintindihan ang bawat isa sa aming komunidad sa kung ano man ang nais nilang ipabatid at iparating sa iba. Ganon din naman sa edukasyon. Sa araw-araw kong pumapasok ay mas lalo kong nakikita ang halaga ng ating wikang Filipino dahil tunay na nagkakaroon ng malinaw na kahulugan ang bawat aral na binabahagi ng aming guro, lalo na kung naipaliliwanag nito sa wikang mas naiintindihan ng maraming mag-aaral. Dagdag pa dito, ang wikang Filipino ay ginagamit sa iba't ibang aspeto ng buhay natin, sa negosyo, sa trabaho, sa pakikipagkaibigan at marami pang iba. Sitwasyon sa wika ng pang-araw-araw ay mas lalong lumalawak. Maraming mga salitang Pilipino na patuloy pa ring nauungkat at sumisikat. Dagdag pa dito, malaki ang ambag ng mga kabataan sa patuloy na pagyaman ng wikang Pilipino dahil sila ang mas lantad sa mga kaganapang pangkasalukuyan. At bilang pagwakas, nais ko lamang sabihin na patuloy sana nating yakapin at mahalin ang wikang ating kinagisnan dahil tayo rin naman ang tanging daan upang ito'y mas makilala at yumaman.